Wow, disgusting.
Para siyang itlog, no?
Yeah. Yeah. Come on.
Uy, Don!
What? Say it, say it.
Flat.
Come on.
Say my name, say my
Yung flat.
Say it.
name.
Si Jake kasi.
Come on.
You're calling your mom.
Yeah, look.
My mom?
Take a look at this new eat.
Uy, takpan mo yan.
What?
Takpan mo ako.
Takpan nga tayo.
No, seriously.
Ah, seriously. Come on.
Huwag masabihin sumusuka ako, ha.
Ah, sige ah.
Sabihin man tatulog na ako sa katabi ni Dancer.
Tulog na ah. Huwag ka nang pumunta doon. Matulog ka na, Daki. Sige na.
Ano si Dancer?
Sige. Sige. Saka ka na. Download mo yun ah. Kita tayo ngayon ah.
Ha?
Hindi ko na kaya.
Kita tayo ngayon.
Wala bang USB?
Uy, Don!
Hindi mo makukuha yan. Ano ba? O, sige, bahala ka. Susunod. Ano?
Bahala na ako.
Kuha mo dyan. Inumin mo na yan. Ang baho oh.
Pango?
Ah, lalaway ka pa oh. Oh, lalaway oh. Oh. Natulo yung laway mo oh. Ah.
Bro!
Ikaw naman itong tubig na hawak mo.
<clears throat> Kailangan ko something sweet.
Something sweet. Punta tayo kay Jake.
I wish.
Something sweet.
I wish.
Ah.
Yeah!
Ah.
You kissed me, man.
Ah.
I hope you remember that.
Ah, ayan. Sige.
Because forever in my heart, I'll remember you.
Okay. Ayan yun. Oh. Sarap oh. Yeah, come on.
<clears throat> Punta natin sa Jack.
Okay, tulog ka. Okay, tulog ka na, tulog na yun. Lasing na yun. Come on.
Hindi, ano damit ko?
Oh, parang ang basura. Halika na. Tulog ka na.
Ayoko doon.
Saan?
Dito na lang.
Dito ka na lang? O sige, mahiga ka lang muna dyan.
Saan yung t-shirt?
Damit mo, kumuha ka ng damit dun.
Wala akong damit.
Wala kang damit sa bahay nyo? Kumuha ka, o, halika, samahan kita para matulog ka na doon.
Samahan mo. No, dito na lang. Gusto ko dito.
Andito na lang.
Dito na lang, please.
<laughs>